Uh, Sec Benny, unahin lang po namin tong C O A report. Inyo na ho ba itong nalaman na meron lang po na napansin ang mga C O A auditors na meron pong ilan na do, nagdoble-doble po ng uh, pagkuha ng benepisyo sa TUPAD, gayong sa loob ng isang taon, ang iba daw po nakadalawa, nakatatlo, na pareho po lamang yung mga pangalan, ang iba ho naman daw ho ay nagpapalit lamang po ng mga apelyido pero pare-parehong tao.
Opo, Ted, uh, nakarating po sa akin ang impormasyon at antimano, ang akin pong dagliang naging aksyon, nagbigay po tayo ng direktiba sa lahat uh, ng mga regional offices at ang atin pong field offices na tiyakin ang strict implementation po ng guidelines ng TUPAD. Yan pong nabanggit ninyo na C O A finding, lagi po namin uh, siniseryoso ano man po ang uh, lumalabas na findings ng C O A. At uh, ang involved po rito ay dalawang rehiyon. Uh, yung una po ay Region two, may kinalaman yan, Ted, dun sa unqualified beneficiaries. At uh, nagkaroon agad ng agarang uh, investigasyon at validation upang uh, matignan na uh, yung pong uh, ikangay uh, katotohanan at uh, makagawa ng karampatang aksyon. Uh, nakapagsagawa na po ng uh, verifikasyon, validation na humigit kumulang mga dalawang daang benepisyaryo at uh, medyo maayos naman po yung naging uh, resulta. Subalit may hindi po ito kaagad na ipagpatuloy para po dun sa kabuuan dahil apat na sunod-sunod na bagyo po yung tumama dun sa region. Uh, medyo naantala po yung aming uh, validation. Pero tinatapos na po upang sa ganun anuman pong uh, tamang hakbangin, uh, meron pong dapat managutan. Uh, bagamat yan po sasabihin natin na maliit na bilang kung ikukumpara sa kabuuan ng mga naserbisyuhan ng TUPAD program, mahalaga po sa amin na maisaayos. Ikalawa po, yung uh, uh, may kinalaman naman po doon sa paggamit ng merit at saka maiden names po uh, para makapag-avail ng programa. Yung pong involved na region dyan ay N C R. Batay po doon sa investigasyon na uh, huling na ipaabot sa akin, meron na pong uh, nabigyan ng direktiba na nakapa- at nakapag-refund doon po sa amount na ikangay bumubuo doon sa mga nakinabang ng dalawang beses. So yun po yung uh, uh, latest na update ko dyan. Yung pong uh, ang uh, napansin po uh, kung bakit nagkaroon nga nung nab- yung nabanggit ninyo, yung double avail- uh, availment, uh, binigyan po natin na mahigpit na tagubilin ng ating pong I T unit at saka yung field offices na tignan ng maglagay po ng additional na sistema o measures para mo ma- maiwasan yung mga kahalintulad na pangyayari at nang sa ganoon naman hindi po masalaula yung magandang pagpapatupad ng programa.
Uh, Sec Benny, para lang ho mas klaro po ang ating uh, pag-uusap sa TUPAD program na ito, ano ba ho ang uh, basic dito po na mga uh, pangangailangan? Sino ho ang naghahanda ng qualified beneficiary? Opo. Sino po ang talaga pong uh, in charge sa pagsusuri uh, po sa kanilang kwalifikasyon and then yung actual supervision habang ginagawa yung programa?
Sir, dalawa po yung uh, ano, approach. Isa po yung tinatawag na in partnership with accredited uh, partners at uh, meron pong tinatawag na direct administration. In both cases po, uh, yung pong uh, sinasubmit na listahan, pinoprofile po yung ng Department of Labor and Employment.
At kung meron nga pong nakalulusot na ganyan, amin mong, amin mong tinitignan. Yan ba ay deliberate? O yan naman ay uh, medyo mayroong problema sa sistema. Uh, kinakailangan siguro i-enhance natin ang atin pong uh, pagtitingin kung paano mas maayos at ma, ika nga, uh, hindi lalabag doon po sa guidelines na nabanggit ko. Dahil ito pong uh, guidelines ng TUPAD, maliwanag naman po rito yung mga availments eh. Minsan lamang po sa isang taon, maliban na lamang kung meron pong uh, tinatawag tayo na natural or man-made disaster na magkwa-qualify po sila doon sa nasabing pangalawang pag-avail, pero isa sa ilalim pa rin sila, Ted, sa mahigpit na pagsusuri kung talagang sila ay karapat-dapat na mabigyan ng programa o makapag-avail po ng programang TUPAD.
Mm-hmm. Ano ang papel ng barangay kapitan o L G U doon sa identification po ng mga benepisyaryo?
Nagbibigay po sila ng listahan na binabalidate po naman ng DOLE. Uh, tinitignan po kung talagang pumapaloob sila doon po sa mga eligible beneficiaries. Kasi kailangan po na ang uh, TUPAD po kasi ay para sa disadvantaged workers o kaya displaced workers. Kaya yun po ang mga tinitignan ng atin pong uh, DOLE personnel para matiyak na maayos po yung uh, pagpapatupad ng programa.
Hindi ho ba itong TUPAD na ito ay ipinanganak sa panahon ng pandemya?
Tama ka dyan, Ted. Uh, pinanganak sa panahon ng pandemya at uh, medyo ang, uh, ang naging ang resulta, nakatulong po doon sa mga naapektuhan, uh, ng mga na-displace, na-dislocate ng manggagawa.
Mm-hmm.
Ganon din naman po doon sa mga nasa mga vulnerable sector. Lalo na po, Ted, nung nakaraang taon na sunod-sunod po yung bagyo, eh, malaki po ang naibigay na ikangay uh, pag-alalay, uh, pagtulong, bagamat po ay temporary uh, employment lamang, yung pong kanilang tinanggap na sweldo, cash for work po kasi ang TUPAD, eh medyo nakatulong naman po upang makatawid sila doon sa kanilang pangangailangan.
Mm-hmm. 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 Magkano po ang sweldo doon po sa mga benepisyaryo po ng TUPAD sa bawat araw ng trabaho?
Uh, Ted, yung pong umiiral na minimum wage kada region po. So halimbawa po sa National Capital Region, Ted, ngayon ay six hundred forty-five.
Okay? Mm-hmm. Mm-hmm.
Dapat po ay six forty-five ang matanggap ng benepisyaryo po ng TUPAD.
Gaano kahaba po, uh, Secretary, ang dapat na maging trabaho ng isang benepisyaryo sa, ba- sa, sa bawat pagkakataon po na hindi naman kalamidad na pinag-uusapan natin?
Uh, ten, minimum of ten days, Ted, at maximum of ninety days.
Hmm.
Depende po sa klase ng public work sa kanilang gagawin.
Okay. Mm-hmm. Okay, opo. So klaro po yan. Ano po, yun po ang sweldo niyan, minimum wage doon sa rehiyon at ang maximum ay ninety days.
Opo, at dadagdag ko, dadagdag ko lang, Ted, dapat po ay matanggap yan ng buong buo nung pong nagtrabaho o benepisyaryo ng TUPAD.
Mm-hmm. Opo.
Dapat po yan ay walang bawas.
Mm-hmm.
At uh, gusto ko lang pong uh, samantalahin ang pagkakataon sa pamamagitan po ng inyong programa. Kasi meron din po kaming natatanggap na mga sumbong-sumbong o mga ulat-ulat, nababawasan daw po. Ako po sa mga pagkakataon na nakaka- nakakapag-witness, nakakasaksi po sa uh, payout po ng TUPAD, akin pong binubuksan mismo sa harap ng benepisyaryo yung sobre. At uh, pinapabilang ko po sa kanya. Sabi ko, pagkatapos nitong maibigay ko sa iyo ang kabuuan ng halaga na iyong pinagpaguran, pinaghirapan, ano man ang gagawin mo dyan, ikaw na kako ang may desisyon. So yun po yung uh, uh, senaryo at uh, yan po lagi kong pinagbibilin sa akin pong mga katulong uh, dito sa pagpapatupad at implementasyon po ng programang TUPAD.
Cash for work. Anong klaseng work po ito, Secretary?
Iba-ibang klase, Ted, ano? Uh, merong kinalaman sa paglilinis, pag-aayos po ng uh, ika nga, yung paghahanda sa mga eskwelahan, paglilinis ng kanal, at nakatulong din po ito uh, in partnership with D S W D, yung mga TUPAD beneficiaries po tumulong sa packing, repacking ng mga relief goods, lalo na po noong nakaraang taon, dahil sunod-sunod po, medyo naagad yung inventaryo ng D S W D. Uh, pumartner po kami sa kanila para na sa ganun, agarang makarating yung mga relief pack sa mga apektado po ng uh, kalamidad. So, bahagi po yan. Meron din pong uh, bahagi ng pagtatanim. Uh, hindi lang naman po ito yung makikita natin na pangkaraniwan, nagwawalis sa kalsada.
Mm. Mm. Mm.
In fact, uh, tayo, Ted, uh, sinasabi natin, yung pagwawalis sa kalsada siguro, um, maayos yan dahil nakakapaglinis tayo. Subalit, mas mahalaga siguro na yung merong impact din ang ginagawa natin, no? Kagaya po ng paghahanda ng mga paaralan, paglilinis para sa tayo ang dadatna na silid-aralan ng ating mga mag-aaral, yun pong pagtatanim, pagtulong po sa pag-aayos ng mga irigasyon, uh, ginagawa din po natin yan.
Mm. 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 Opo.
At uh, yun nga po, uh, bukod yan, atin pong inihahanda din yung ating mga magsasaka. Tumutulong po tayo pati po sa mga mangingisda na apektahan po sila ng mga kalamidad na tumatama po sa ating bansa.
Opo, uh, sa aming naging panayam sa taga D S W D, mukha ho naman ding ano, no, uh, lumalabas na maaari kang maging benepisyaryo ng TUPAD, pero pwede ka rin makakuha ng benepisyo sa A I C S at sa A K A P.
Pwede po, pero yun po ngayon ay ang tinitignan na, ng ating pong uh, uh, D S W D, uh, D O S, at Department of Labor and Employment. Kasi meron din po naman siguro ng uh, uh, peculiarity yung kanilang programa, uh, kagaya po nung nabanggit yung A I C S, yan po naman ay talagang ayuda. Ang uh, TUPAD po naman ay uh, temporary employment, cash for work po. Yan ang, what, uh, ang distinguishing uh, uh, feature po ng dalawang programa. Pero in both cases po, tinitingnan po namin na sana yung uh, pag-avail ng sabay, eh wag naman na yun ang maging pamantayan o panuntunan. Uh, kasi dapat po ma- maabot natin ang uh, mas marami pang bilang ng ating mga mamamayan na nangangailangan po ng tulong.
Opo, uh, hindi ho naman matatawaran no po ang ganda ng uh, adhikain ng programang ito, no, Cash for Work, at uh, doon talaga ho sa nangangailangan ng hanap buhay sa halip na tumunganga lamang eh nagiging productive. Pero meron din pong kaisipan, Secretary, na ito pong uri ng mga ayudang ito ay nagbibigay po ng ano ho, ano, sa halip na maengganyo yung manggagawa, uh, yung ama o yung ina na maghanap, maghanap ng hanap buhay na regular, ay umaasa na lang po dito sa mga programang ito. Ang iba nga po, kapag tinatanong mo anong trabaho mo, TUPAD, na para bagang regular na nilang trabaho yon. Kasi kung puro ayuda, hindi ho ba mendicancy culture na po ito? Itong nangyayaring ito. Ano pong tugon niyo po dun, Secretary? Ah, asa ako sa TUPAD dahil nga sa pwede ako makahingi once a year eh. Dito po sa, sa A I C S, hingi ako sa A I C S, hingi ako sa A K A P, eh pabanjing-banjing na lang ako, hindi na ako maghahanap ng regular kong trabaho.
Ted, yun nga yung hamon at uh, tinutugunan uh, ng mga departamento kagaya po ng DOLE at uh, ng D S W D na ito po ay uh, dapat magkaroon po ng sustainability at maiangat po natin uh, hindi po yung mendicancy ang maging uh, kultura na nadidevelop. Uh, yan po ay napang, napansin din ng ating uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos Junior na uh, sana ito ay parang scaffoldings lamang, tinutulungan natin sila. Kaya nga po sa programa pong TUPAD, meron po kami sa bahagi ng orientasyon ng mga posibleng maging benepisyaryo.
Mhm. Mm.
Meron po kami doon pina, uh, ano, pina, pinagkakaloob na form na kung saan po ay tinatanong namin pagkatapos ng inyong temporary employment, anong nakikita mo na dapat pang maging uh, pagpapatuloy o kung meron mang dapat pang asahan sa pamahalaan.
Mm. Mhm.
Nakalagay po doon, pwede po nilang i-pick, uh, pwede po nilang piliin uh, livelihood program o kaya naman po ay training, retraining. Nang sa ganun, maihanda po namin sila sa mas permanenteng trabaho, hindi po yung aasa ng aasa lamang na yung merong ganito. Kaya, uh, Ted, ano naman yan, sa realidad, meron talagang ganyang klaseng uh, mga kaisipan eh. Kaya medyo, nabanggit ko nga kanina, hamon at pagsubok sa amin yan.
Mm.
Kasi gusto naming i- ikintal sa kanilang isipan na medyo ano na po tayo, uh, dapat tumutulong man ang pamahalaan, hindi po ito yung araw, halos araw na uh, habang panahon kayo yung maasa. Inaayos po yung ating ano database, no? Uh, para nang sa ganon, isang tingin mo pa lamang po, makikita mo uh, na ito nag-avail ng ganito, uh, pero bakit nag-avail siya ng ganitong klaseng programa pa? So ginagawa po yan sa pagkasalukuyan ng pamahalaan kasi tumutugon po kami doon sa inyong mga pinapaabot sa amin na pwede pong maging uh, uh, ika nga'y batayan ng improvement o kaya naman dapat aksyonan dahil na-abuse po yung programa.
Mm. Aha. Mhm.
Ted. Hindi po, hindi po kami hihinto riyan na yung sistema talagang ma- hindi man po maging perfect, eh mabawasan po talaga yung mga findings ng uh, C O A na ganyan.
Opo, opo. Opo.
Kasi Ted, alam mo, sa bahagi po ng Department of Labor and Employment, hindi naman sa nagmamayabang o nagmamalaki. Sa loob po ng dalawang lumipas na taon, kami po ay awardee as Outstanding Accounting Office uh, ng Association of Government Accountants of the Philippines. At bahagi din po ng aming pamantayan kung nagagawa namin ang tungkulin namin ng tama, eh yung pong pagkakaloob sa amin ng C O A ng unmodified opinion. Eh, yun po ay dalawang sunod na taon na naipagkaloob sa amin at gusto namin po na tuloy-tuloy namin magawa yon at mangyayari lang po yan kung maayos po namin ang implementasyon ng mga programa.
Opo, opo. Mm. Opo. Opo, ah, pa- singit lang ako bago po si Chacha. Ah, yung pong ah, kapag four-piece beneficiary ka, di ba pwede ka pa rin magtupad, ano?
Pag-araw po tinamaan po ng uh, N A C D A, ang programa po kasi disadvantaged at uh, saka displaced workers.
Okay, oo. Mm.
Kaya ang dis- uh, disadvantage po, vulnerable, marginalized, at uh, yung po, karamihan po niya nasa informal sector, Miz Uh, Ted.
Opo, opo. Ah, yes, yes. Oh, malawak, malawak. Mm. Mm, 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 mm.
Eh.
Opo, sige.